Kuya, alam kong may sama kang loob kay Mama. Pero, ano mang sama ng loob, ano mang nagawa ng magulang natin, magulang pa rin natin siya. Sana, mapatawad mo siya. Sana, magkasundo na kayo, kuya. Sana, mabuo tayo. Madaling sabihin sa'yo. Dahil, mas pinapaboran ka niya. Ikaw ang paboritong anak. Ikipwera ako sa kanya. Tuwing may achievement ka, proud na proud siya sa'yo. Pero pag ako, wala lang. Alam mo, isipin ko sana, hindi niya ako tunay na anak. Kaya, ibang trato niya sa akin. Iba sa'yo. Tuwing pinapagalitan niya ako, halos isumpa niya ako. Naranasan mo ba yan sa kanya? Di ba hindi? Kaya hindi mo ko masisisi, Alfred. Kung ganitong nararamdaman ko sa kanya. Sorry, kuya, kung yan ang nararamdaman mo. Pero sana, kung ano man nagawa ni Mama, mapatawad mo. Ako lang humihingi ng paumanhin sa'yo, kuya. Alang-alang kay Mama. Huwag kang mag-alala. Dadating din ang panahon. Maghihilom ang sugat. Huwag mo lang ipilit sa ngayon. Hindi ko pa rin naman siya matitiis dahil siya ang nanay ko. Hayaan mo munang maghilom ang mga sugat. Darating din ang tamang panahon.